Hindi na abutin. Sana ganito na lang ang ulan.
Mga kalingap, magandang buhay sa ating lahat. Due date niya bukas yung ating alagang si Moana. Kaya ito, malapit na manganak to. May gatas na rin yung kanyang mga didi. Kaya lang yung parting ibaba o sa kanyang sa dulo, sa ulo, ulunan ay wala pa. Ibig sabihin, parang 113 days niya ngayon. Ah, mga kana? Basa din naman to. Natin dito. Oh, yan oh, may bagyo na oh. Yan, bumabagyo mga kalingap. Pero buti na lang at natapos din yung ating bubong. O, kulungan ni Moana oh. So, Judith niya ngayon, kaya lang maulan. Sana ay hindi naman gano'ng mabasa. Kailangan natin maglagay ng trapal. Itong ating luna na ito, lalagay natin.
Okay, wala nang anggi. Dito lang naman may anggi kasi galing dyan bang ulan, hangin. Alright.
Gawa tayo ng ilaw. Ilaw na mainit. Para maging heater nila. Okay, so yun, naka-ready na. Naka-ready na yung incubator. Naka-ready na yung sa panganganak ni Moana. Okay, waiting na lang tayo. Hintayin natin kung kailan manganganak. Anong oras o anong maya maya siguro yan, mga kasi Judith niya bukas. Judith niya, Judith na yung ating duyan, no? Duyan. At yung ating dito ng tubig, kape. Ayan o, kumukutkot na siya, oh.
6.5 hours later.
Ilang araw na pong walang tigil ang ulan. Oh, yung ating trapal ay laging nandyan na dahil anggi. Ayan, pagkatapos ng magdamag, hindi pa rin po nanganganak yung ating si Moana, no? Judith, Judith na po. At hintayin-hintayin natin itong araw na ito. Maulan, mga kalingap. Ayan, oh. Grabe ang ulan. Baha na dito sa ating ay, paligid-ligid. At sana makapanganak na to. Oh.
Kaya hintayin lang natin. Hindi na natin pinaliguan dahil malamig. Naghahanap ng tuyo. Ayun, buti may tuyo dyan. Oh. Wala na, ba, tuyo na rin yung ating ibang dahon ay nilagay na natin dito dahil basang-basa na rin. Oh.
Wala, akala mo gabing-gabi na, ay ano, hapon-hapon na oh. Pero alas 3 pa lang po. Pero yung tubig oh, grabe na oh. Ang lakas na oh. Wala na, apaw na. Apaw na naman. Siya, tuloy-tuloy pa itong ulan na to, yari na. Iakyat na natin yung ating lutuan. At buti, kaya safety na si Moana dito. Kinakabahan na ako. Ay, kinakabahan na. Dahil ito, tuloy-tuloy ang ulan, walang tigil. Oh, ito na yung tubig. Ay, ay, ay. What's happening? Mag-safety. Safety na natin ating gamit. Yan, tinalian natin yung mga kailangan. Pwedeng malaglag, ano, o mahahakot, mahatak. No, wala na, pasok na dito. Talian natin yung guma.
Ang bilis. Ito tayo sa kabilang kubo. Yeah. Woo! Ano nangyari doon? What happened? Ang ampalaya natin. Ay, ewan ko lang kung matutukan na to. Mabubuhay pa to sana. Dahil lubog na rin, oh. Lubog na yung puno. Oh. Ito na yung ating kan. Oh, bali may dalawa pang hollow blocks. Grabe, pag yan pa umakyat pa yan, ay yari na tayo. Yan, dyan kayo sa taas. Yung mga manok na po. Para safety kayo. Ang bilis ng tubig, oh. Dito na, tinaas pa natin, apat na patong. Ayan na yung level niya, oh. Ah! Udong. Apaw na yung ano yan, ilog. Ang bilis. Tuloy-tuloy ka sa ulan, grabe. Sana naman. Sana naman, huwag nang tumukan. Huminto na. Kawawa naman yung ating mga kababayang lubog sa malapit sa creek. Ayan, oh. Kung tuloy-tuloy itong ulan, ayari na tayo. Talagang no choice. Sana wag na humangin.
Tayo, oh. Ito yung ating kusina. Hindi talaga nakaligtas. Ano? Ano? Kokoy. Kokoy. Diyan ka lang ha. Hindi nakaligtas yung ating kusina dito sa taas ng tubig. Yung ating kulungan doon, no? May isa pang kalahati na lang. Kalahati na lang po yung tawag dito ay hollow blocks. Oy, sana po tumila na. Ito kay Moana, oh. Bahay ni Moana. Mamaya punta natin. Grabe na. Ito, sinamantala akong paglilinis. Oh. Baha. Grabe. Ay, naglaba. Ang palang bahay dito ay ayan, mga ang taas ay yung flooring mula sa lupa, no? Mga kahit mga 3 feet o 5 feet na lang. Natin yung baboy. Ay, lusungin na yung tubig. Ya, wala na. <laughs> Ang ginaw pa naman. Mahina pa naman tayo sa ginaw. Ay, nako. Giniginaw tayo, mga kalingap. Ang problema ito parang may langis. Saan kaya galing to? Ha? Oh? May langis dito. Ala, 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 lalim. Oh, oh. Yari. Ah. Lalim, oops. Oops, ay, ay, huwag tayo matisod. Kawawa yung aking, ay, nako. Ay, sa makasurvive.
Problema ito kasi. May mga sumasabit. Yan, tanggalin natin. Ayan. Para. Wala na. Better luck next time na naman. Ay. Lawa na ito, mga kalingap. Dito tayo gilid. Kasi may butas dito. <laughs> Ang ginaw. Ang ginaw. Ay. Sana hindi na abutin. Sana hanggang dito na lang ang ulan. Grabe, ang tulog niya eh, kwan. Tulog na tulog pa rin. Oh, yan oh. Kalahati na lang oh. Wala pang anak. Hindi pa nanganganak. Ayos yung mga manok oh, safety sila dito. Sana wag na tumaas yung tubig. Kawawa naman oh. Oh. Balik na tayo. Sana huwag na tumaas. Oh. Kunti na lang. Ay. Apaw. Kanya-kanya na naman pwesto dito. Wala na yung tanim natin dito. Ay, nako. Oh.
Wala na, wala nang tanim. <laughs> Grabe dito. Nakakalungkot ah. Oh, wala na, lubog na talaga oh. Kawawa na naman yung ating tanim dito. Maisan sa okraan to. Ayun oh. Ay, grabe oh. Lakas talaga oh. Oh. Katakot. Ito na oh. Wala talaga to ito. Grabe bugsak ng tubig oh. Ito, may nire-rescue doon. Ha?
Oo, pabalik na ako, pabalik na ako.
Mga balde.
Inantay ko lang yung Marines.
Oo, oh, pinag-aangat mo na lahat.
Pabalik na ako.
Hindi na dinampot.
Inantay ko lang yung Marines dumating.
Oo.
Wala rin eh.
Ayun na, ayun na, ayun na. Lumabas na. Ayun na. Pagdating dito.
Kawawa talaga yan dyan, mababa eh.
Oo. Ayan po ano, doon po nire-rescue.
Tulog-tulog ako pag gising ko ba. Ito na maglakad.
So, ito na yung mga nag-evacuate doon sa bahay na yun. Meron ng rescuer dito. Ayan, tuloy pa rin ang pag-rescue.